Hey mga boss katamayan, so ngayon mga boss katamayan, lakas ng ulan dito. Ayan. So ayan mga boss, sobrang lakas ng ulan dito. Yun o. Alas 5 ng hapon mga boss, Sabado ng hapon. Grabe lakas ng ulan, oh. Makikita niyo na mga boss katamayan yung mga lakas ng ulan dito. Grabe. Grabe lakas ng ulan, oh. Ayan mga boss katamayan, lakas, sobrang lakas ng ulan dito sa Taytay. Dito lang yan sa ano, mga boss katamayan, sa Taytay Rizal. Ayan. Grabe yung lakas ng ulan dito. Sa second floor kasi ako mga boss katamayan eh. Ayan. So ayan mga boss.
Sasabay ka pag
Eh, lalo na dito sa kabila mga boss katamayan. Oh. Ayan. Ayan, sobrang lakas yan, no? Sa may banggira. Lakas yan. Ayan. Yan. So ayan mga boss, lakas, grabe, sobrang itong lakas ng ulan dito eh. No? Sobrang lakas talaga ang ulan, no? Pangit na yung panahon dito mga boss katamayan. Ayan mga boss katamayan, no? Pangit na yung panahon. Lakas ng ulan. Ayan mga boss.